Kabalo ba mo na naay sakit sa dog na ang bitok naa sa heart nila? Ang lamok mao nay carrier sa sakit. Kana na sakit magpuyo siya og one to four weeks sa lamok ug nakadepende na siya sa klima. Iyang paakon ang surface sa dog na wala kaayo balahibo para sa aning tiyan, dalunggan ug mga tiil. Gikan sa surface sa panit, musuksok na ang sakit padulong sa tiyan. Tapos musaka padulong sa dughan, muadto dayon padulong sa heart ug sa baga pod. Kana na pagbiyahe sa sakit, mudagan na og three months. Pero ang ilang pagpadaghan sa lawas sa dog, mudagan pag six to nine months. Ang adult na bitok kaya niya mabuhi sa lawas sa dog og three to five years na walay symptoms ginapagawas or ginatawag na asymptomatic. Kay usahay man depende man na sa ilahang kadaghanon. Pero kaning iyahang pagtubo na step by step or stage one kay up to stage five man ang development sa bitok. Ang stage one manggod kailangan niya ang lamok kay dili man ma-develop ang stage one into two, three kung wala ang lamok. Pero ang stage one sa lawas sa dog mabuhi og up to two years na wala pa nasuyop sa lamok. Naay case sa cat na nagka-heartworm, delikado na dayon kay sa ilaha. Kay ang hinungdan, gamay ra man ang cat, kung naanay adult worm na one to three kabuok, delikado na kayo sa ilaha. Kaning adult worm pag sa cat, kaya niya mabuhi og up to three years old.